Alam mo niya, 3 minutes ko pa naman.
Saka natin yan. Ganyan.
Busy ang mga vlogger. Tingin naman daw kayo ah.
Busy. Ano po ako ng manok. Rub. Tarpy. Magluto sila ng tarpy.
Ako hindi manok ang binibidyo ko, kayo ang binibidyo ko. <laughs> Kayo yung mga host, kayo yung mga host ng video ko.
Another one.
Ano, mali ko. <laughs> Alin, patadag yung kwang dito. Kamarinak kwa. Wait lang.
La, mali yan ah.
Mali, di ba?
Mali. Mali ito lang yes.
Stop. Okay, no. Wait lang, mahirap. Teacher, baka gusto mo namang mag-ano.
Nagbibideo nga ako, El eh. Andyan ka na nga eh.
Ipindutin mo na.
Naamoy ko na yung kan, ang bango ng ano.
Hello. So guys, 7 million watching.
7 million watching.
10 million watching. Ah, hindi, 6 million na lang. 10 million watching.
Shout out sa mga kaldero. Sa pagpainitan ng tubig, yung mga host namin ngayon.
Oh, 5 million watching.
Natapos ko na, hindi ko pa natapos yung
3 minutes.
3 minutes, 4 5 minutes, kurang kurang.
Kurang kay Mayo. Alis ko ito. Unti-unti mo, nag-reach na. Kurang yung oras na ito. Yan natin ng eggs na. Sexy. Sabay manok native. Sexy nga. Sexy.
Walang ulo.
Siya. Iihaw pa natin ito, guys.
Hello, 7 million watching. Thank you.